Hindi mo lang ako niloko! Pinagsinungalingan mo! Pinagsinungalingan mo ako! You manipulated me!
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Buhat nga nang makulong si Moira sa kulungan, ay pinahirapan nga ito ng husto ng kanyang mga dating kasamahan noon na preso. Matatandaan nga na nung unang nakulong si Moira ay nagawa nga siyang pagtripan sa loob ng kulungan at ngayon nga ay muli niyang nakasama ang mga ito. Dahil na rin sa sulsol ni Tiang Susan ay pinahirapan nga nila ng husto itong si Moira, subalit doon nga ay marami nga siyang nadiskubre sa loob ng kulungan. May mga cellphones at mga itinatagong mga gamit nga doon na gustong-gustong makuha ni Moira. Hindi rin siya makapaniwala na meron palang mga kwarto doon na kung saan pwede ka rin maging komportable basta maging malapit ka lang sa pinakamataas. Naisip ni Moira noon na kapag naging malapit nga siya sa pinakapinuno sa loob ay magagawa niya nga na makatawag sa kanyang abogado, sa kanyang anak at sa mga taong pwedeng tumulong sa kanya upang makatakas. Samantala, masayang masaya naman si Giselle dahil ikwinento sa kanya ni Tiang Susan na pinahirapan nga nila ng husto itong si Moira Tanyag sa loob ng kulungan. Samantala, iyak naman ang iyak si Zoe sa kanyang tatay na si Dr. Carlos Benitez dahil sa mga nangyari sa kanyang nanay na si Moira. Sa totoo lang ay wala naman siyang ibang mapagkwentuhan dahil wala naman siyang kakampi sa labas. Maging si Annalyn nga ay hindi niya na rin naman mapagkatiwalaan dahil ang totoo ay hindi naman sila magkamag-anak. Walang dugong nananalaytay sa kanya na pwedeng mag-connect sa kanilang dalawa. Hanggang sa nakita nga ni Lynette ang pagyayakapan ni Dr. Carlos Benitez at ang kanyang anak. Naisip noon ni Lynette na may tinatagong sikreto itong si Dr. Carlos Benitez at hindi nga siya nagkamali. Sa pagmamanman at pag-iimbestiga niya kay Dr. Carlos Benitez ay napag-alaman nga niya na mag-ama pala ang dalawa at dahil dito ay galit na galit nga siya kay Dr. Carlos Benitez. Binantaan niya rin ito na makikipaghiwalay siya at hintayin na lamang nito ang annulment paper.